Ge.
Sige na.
Ay, lagyan mo ng tugtog. Tanan.
Anong tugtog?
Sige na ah.
Uy, Michelle!
Sige na.
Wala na naman itong mga...
Magtingkod ako para matanggal ako. Nandito na naman itong mga kangkot sa tabi ko.
Bakit yung sa'yo wala? Eh, ano mo yung sa'yo para alam mo.
Sige, sige, sige. Teka lang.
Video yan eh.
Hello!
Sige na, ate.
Eid Mubarak! Eid Mubarak sa mga Muslim buong
Dali na. Ate, ano ba? Time time na oh.
Uy!
mundo.
Isa pa.
Isa pa?
Michelle, halika na.
Michelle, ka na.
Dali.
Halika dito, pahinyo na kay.
Oo nga. Sige, ganun na lang.
Tiklay.
Hirapan ako ah.
Mm.
Sige, dito naman dito sa, sa kami sa baba doon kayo sa tatlo dun sa ano.
Sige, go.
Alis ka dyan, oh, sa ano ko. <laughs> Nag, halika dito, Minda.
Saan?
Hoy, Michelle kasi.
Hmm, basta dito ako.
Sige na, morta mo.
May may tu patulak-tulak pa.
Video yan, Day. Diyan ka nag-ano para i-upload mo sa ano?
Mm. Oo.
Ay, ganun.
Bye-bye, guys. Bye, bye, bye.
Pero busy sa kanyang ano.